Ano ba naman si Kabuhok? Ay talaga na rin kabuhok at maabay mga huyata. Ay hindi guys, at ito ay malunggay na itatanim natin doon sa ating garden. Uy!
Like the sun and the moon in the sky, boy,
Hello kabuhok na kabukir, abay say hi to my video guys. Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim naman tayo dito sa ating uh, available na space. Ang itatanim natin dyan ay ang malunggay na ating kinuha kanina guys. Ay sa tunay na buhay ay basta lang natanim na tanim din ay hindi ko alam kung anong munggaga ang pangyayari nito ay bahala na siya guys kung siya sisibol o hindi. Ang mahalaga ay naitanim natin. Meron din tayong test ditong tinanim na sitaw tapos siya. Lalo ko nga naman ay pakabagin ko muna dito sa ating uh, madre cacao para maganda at lalagyan ng tali. Ayan yung sitaw. Ay pagkakantong pangalan nito guys, ay kakaiba. Eh, bongga. Uy! Ako na may nagtatanong-tanong din kung paano muna itanim ito. Sabi guys, ay tigtatatlo muna guys sa isang uh, butas at hindi masyadong malalim para madali siyang sumilo. Ay, di ko na lang yung kaiging. Mangyari din ay basta tarisisilo. Isa na natin ayusin pag sumilo at talaga namang medyo may kahirapan din guys kasi uh, ay talaga namang mainit din ito at rakapawis ay talaga pawis dito ah. Para nga namang banderian ay tayo kakanta na ng bahay kubo. Ah, ay talaga namang makukumpleto na itong ating mga tanim, itong mga prutas at gulay dito sa ating bukid. Uy, dahil nga wala pa tayong budget sa ating babako dito ay di mo ng mga itinanim natin ating ibabakod. Ay, di maganda nga naman pag itinaglagawan yung paggising mo ay bubunga sa iyo mga gulay na yan. Ay, napakasarap gumising guys. Tapos ika nga ibanda-banda riyan ay ikaw ay mamimitas. Ay, tapos ika'y magluluto tiyan. Diyos ko paro, dahil talaga namang ito yung buhay napakasimple pero napakasarap at napakapayak na pamumuhay. Ayun ang gusto natin habang tayo tumatanda guys. Yung tipong may peace of mind, yung tipong relax, yung tipong ay, makita mo lang yung mga puno sa harapan, sariwang hangin, wala masyadong tao, tahimik na lugar. Siyempre, ang marami malayo sa panglalait ng lipunan na buwan mo kung makalait ka, ay kung makahugot, plus may pinagdadaanan. Uy, ito naman siguro ay naranasan nyo pag dumating na yung edad nyo na thirties, thirty-five, forty, away, ganito na yung maiisip mo. Talaga namang mas makaka-relax kayo ganito kasi talaga namang sa buhay nito pag ganitong edad, parang gusto mo yung talagang hindi ka na masyadong gumagawa sa bahay, hindi ka na masyadong tatrabaho. Aba, hindi naman ma... Eh, paano makakamit ito kung hindi tayo gagawa at hindi magtatrabaho? Siyempre, banat-banat ng buto. Abay, pagkatapos ay siyempre pahipahinga. Yan, kain-kain tayo dito. Ay talaga nung napakasarap talaga din ng mainit na sopa sa mainit na panahon. Uy, ay kaya naman ito guys at tayo ay pakabusog. Okay guys, salamat sa panonood. Please share, likes, and subscribe. And peace out.